Isang emotional na video ang ibinahagi ni Daddy Vince sa kanyang socmed na nagpalungkot sa mga netizens. Ayon pa sa kanyang caption, "Daddy's time is about to come to an end. Mommy's time is about to begin. Daddy will see you soon again, anak. Just like Mommy, near or far, Daddy will always be there for you too. We love you so much, Tallie Boom Boom." Marami ang nalungkot sa balitang ito dahil mamimiss natin ang mga moments nilang mag-ama na labis na nagpasaya sa ating lahat. Halos apat na buwan lamang si Baby Tallie nang sunduin ito sa Butuan ni na Daddy Vince at Papa John at dinala nila sa Manila. At mula noon hanggang ngayon ay palagi nang inaabangan ng mga netizens ang video nila ni Daddy Vince at Baby Tallie. Ang mga netizens naman ay naging instant ninang ni Baby Tallie dahil araw-araw nila itong hinahanap at pinapanood sa socmed. Na-witness nating lahat kung gaano nabago ni Baby Tallie ang buhay ni na Papa John at Daddy Vince at lalo itong naging makulay. Of course, kasama din naman si Baby Amara, ngunit sa dalawang bata ay hindi natin maipagkakailang mas marami itong oras na magkasama kaysa kay Baby Amara. At kahit di man nila sabihin, mararamdaman natin na may malaking puwang si Baby Tallie sa kanilang buhay. Sa pag-aalaga nila kay Baby Tallie ay marami silang natutunan at halos lahat ng first as a parent ay una nilang naranasan kasama si Baby Tallie. Very vocal naman si Daddy Vince na darating ang time na aalis din si Baby Tallie at pupunta na siya sa kanyang mommy dahil naniniwala siya na ang mga baby ay dapat lumaki na kasama ang mga mommy at madali din naman niya itong bisitahin sa Amerika. Kaya dalangin ng lahat na magiging okay si Baby Tallie sa Amerika dahil dito sa Pilipinas ay parang prinsesa ito. Maraming nag-aalaga sa kanya, nandyan si Papa John, si Daddy Vince at ang mga angels nila sa bahay. Dahil alam naman natin na sa Amerika ay may trabaho ang kanyang mga mommy at meron pa din itong tatlong kapatid na makakasama niya. Kaya mga mare, marami pa tayong aabangan ng mga bagong kabanata ng Baby Daddies at ng Team Tara.
Wow! Wow! Good girl! Halika. Crawl na, crawl na ikaw. Halika, come, come.